<clears throat> Magandang hapon. Isa sa mga trending pinag-uusapan ngayon sa social media ay itong Diwata Pares Overload. Very significant yung success ni Diwata. Kaya masasabi natin remarkable. So, pwedeng lahat ng superlative nandun. Halos sa dinadayo ng foreign vlogger. Kung napapanood nyo sa YouTube, maraming vlogger yung sumasakay dun sa issue. Nga naman kasi biglang-bigla yung pagsikat ni Diwata. Para bang boom, pinag-usapan na, instant siyang naging celebrity. Kape muna tayo. Parang ano yan eh, parang puno ng mangga na maraming bunga. Nung hindi pa kasi nung sumisikat si Diwata at hindi pa kasi nung pinag-uusapan, wala pang mga basher na pumupuna keso hindi daw masarap ang pares ni Diwata. Naman eh, napapanood ko at nababasa. Wala naman tayong ebidensya para patunayan nga yung sinasabi nila kasi hindi pa naman tayo nakakapunta sa lugar ni Diwata. Malaki din yung pinagdaanan ni Diwata kasi nakaka-inspire. At age of 16 o 17, according to him, lumuwas na siya ng Manila. Na-curious. Kasi sabi nga, karamihan sa mga nasa probinsya, ang mindset, kapag ka napunta ka ng lungsod, especially sa Manila, nandun yung ano, kumbaga nandun yung mina ng ginto. Pero hindi naman lahat ng pumunta ng Manila ay nagtagumpay ng bigla. Kahit man si Diwata, mahaba din yung pinagdaanan niya bago niya na-reach yung estado niya sa buhay ng bigla.
Sabi natin hindi naman bigla kasi wala namang palasyong ginto na itinayo ng isang kisap mata. Gradual yung pag-unlad ni Diwata. Marami siyang pinagdaanan according to what the social media stated. Kung ano-anong trabaho din yung pinasok niya hanggang sa nagsimula na yung kanyang swerte. Sabihin natin meron siyang talent, meron siyang skill, meron siyang kakayahang umunlad. Nakikita naman natin sa in how he handle, pati yung pakikipag-usap niya sa tao, kayang i-handle. Hindi siya mahiyain, natural na niya yun. At marami din siyang pinasukang trabaho hanggang sa masok, nag-ano nga rin siya sa beauty contest, di ba? Maraming basher. Siyempre, umuunlad ka eh, umaangat ka eh. At lahat ng umaangat, sabi nga nila, hinihila pababa. Pero nakikita ko, nararamdaman dito kay Diwata, fighter to. Hindi nila ito kayang hilahin pababa. Sana nga lang, wag siyang magbago. Kasi usually, karamihan, hindi naman lahat, ng yumamang galing sa hirap, pag nasa tuktok na, hindi na nila binabalikan yung kanilang pinanggalingan. Sabihin na natin sa salitang kalye, yumayabang. Hindi naman sana ang wag mangyari kay Diwata na lumaki ang kanyang ulo sa kanyang tinatamasang tagumpay na pinagsikapan niya. Sa napapanood natin sa social media, maraming negative, maraming negatibo. Kasi yun daw kanyang fried chicken ay hindi masarap. Siyempre, gagawa at gagawa ng ano yan, gagawa at gagawa ng ingay, issue, para lamang pag-usapan din sa social media. Alam mo na pag walang pinag-uusapan, walang issue, lalo na kung isa kang vlogger, whatever your means, whether it is negative or positive, gagawin mo yun. Tingnan natin yung transformation ni Diwata.
From nobody to somebody. Sana magtuloy-tuloy yung kanyang tinatamasang tagumpay sa ngayon. Panghawakan niya yon, mag-grab niya yung opportunity at hindi siya magbago. Yun lang muna sa ngayon at abangan natin yung mga susunod na issue tungkol kay Diwata. At meron pa ako napanood kanina na pares din. Siguro, ang trending ngayon eh, labanan ng pares. Yun ang ano ngayon, yun ang issue. Pati nga mga sikat na celebrity, mga sikat na vlogger, yun, they follow the wave. Okay ka nga. Siyempre kung saan ka makikilala, doon ka, di ba? Ganun lang yun. Sundan natin yung buhay ni Diwata, nakaka-curious din.